Pagka 3 woods, para lumipad siya, light lang yung ganun ko, tapos tamaan ko siya sa bola para daw lumipad. Parati kayo nakakalimutan. Naiinis na nga ako sa sarili ko eh.
Huwag mo kakalimutan yan, ma'am.
Dapat tandaan ng mga sinasabi.
Pagagalitan na naman ni coach.
Pag hindi natatandaan, paulit-ulit. Nakakainis eh. Si Madam Chel naman, hindi niya na pinakikinggan. <laughs> Wala yata natatandaan yun, guys. Kaya parang hindi gagraduate yung kay Coach.
Pag wala si coach. Pag wala si coach, pangit ang laro.
Hindi niya tinatandaan. Ako tinatry ko tandaan.
Imbis at
Kunwari, pag alam kong kumakanan yung bola ko, parang alam ko hindi maganda yung ikot ko nun. <laughs> Parang hindi ko nagsasabay na naman ng mga bagay-bagay.
bagay.
Mga tita problem. I don't know, Kathy. It's so hard. Why is golf so hard?
Pag nakita na naman ni coach na pangit mo, ano ka naman, 15 years ka na naman sa kanya.
<laughs> Pero na-impress siya sa akin, guys.
<laughs> Buhay pa kaya siya noon? <laughs>
<laughs> I don't think so. <laughs> Hindi ko alam. Kailangan tayo makahanap ng kapalit ni Coach.
Ay, nako.
<laughs> Unless meron siyang gagawin na pampahaba ng buhay niya.
<laughs> Haba ng buhay.
Hindi natin alam, guys. Alam niyo, guys, si Kat, nakapintasero. <laughs> Pati yung mga nasa kabilang fairway, pinapakialaman niya, guys.
Eh kasi hindi naman yan pang golf eh.
Marami na kasi ngayon mga forma, Kathy. Ikaw naman, no. Kung katawan ko ganyan, di ganyan din na.